Viral sa social media kamakailan ang video ng isang Filipino martial arts instructor na nakikipag-sparring sa isang Canadian-Malaysian boxer. Kung ano ang kwento sa likod ng nasabing video, yan ang malalaman natin sa ulat ni Rafael Bandayrel.
Kumalat sa social media ang isang video kung saan makikitang nagsusubukan ng lakas ang isang fifty-three-year-old Filipino martial arts coach at isang kwarenta anyos na lalaking nagpakilala umano bilang isang boksingero. Mainit ang komprontasyon sa pagitan ng dalawa, pero ang tanong, saan nga ba ito nag-ugat? Si Ray Biagtan ang Pinoy martial arts coach na makikita sa video. Narito ang kanyang bersyon ng mga pangyayari.
Kinausap niya yung isang uh, yung kaibigan ng boxer ko na isang dato. Tapos uh, kung ano yung uh, randomly pum- <laughs> hindi hindi namin alam na bigla kami. Tapos gusto mo, gustong makipag-sparring.
Ang insidenteng ito ay tinatawag na Dojo storming o ang sorpresang pagpunta sa isang gym upang hamunin ang mga tao rito. Narito uli si Biagtan upang ipaliwanag kung bakit ito nangyayari.
Yung ganong style, yung do- Dojo storm ang tawag nila eh. Noong nineteen seventies, nineteen eighties, nung kabataan ko pa, teenager pa lang ako noon, ganon din ang uh, nangyayari noon sa Dagupan, sa Pangasinan noon. Yung mga instructor ng bawat gym, dadayuhin nila yung isang uh, karate. Karate pa lang ang uso nung araw eh. Walang kickboxing, walang Muay Thai, walang M M A, karate. Tapos i-sparringin yung uh, mga instructor doon, mga estudyante ng mga senior. Kapag tinalo ng mga dumayong estudyante, <laughs> yung ay, dumayong mga instructor, yung instructor ng isang gym noon, magiging estudyante niya yung mga, <laughs> kumbaga, doon lilipat.
Samantala, isa ring practitioner ng Filipino martial arts si Biagtan. Sa katunayan, sumulat din siya ng isang libro tungkol sa stick fighting martial arts na dito sa Pilipinas nagmula.
Itong uh, nai-publish ko rito, itong uh, uh, The Art of Cinco Terras from Northern Philippines, dito na i-publish sa Malaysia. First time ever na isang Pinoy na kagaya ko ay nag-publish ng isang uh, Filipino martial arts book at eh, ito ay uh, nasa uh, popular bookstore dito. Tapos uh, kuwan na ito, na i-distribute na through orders online, tapos uh, worldwide na.
Rafael Bandayrel, P T V Sports.